Cancer, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong February 2025. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating TR's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. So ito po ang ating TR's Bracelet, ayan. Sa akin po yan. So hindi na siya bago, lagi ko kasi yung sinusuot. Ngayon ko lang ulit yan hinubad. Tapos ito naman po yung ating Evil Eye Amulet Necklace. So para saan nga po ito, no? Pampaswerte po ito sa love life, sa career, sa business, sa health, ano pa, sa mga inaayos po ninyong papers, kung may binebenta po kayong mga properties, okay na okay din po yan. Pwede rin po kayong mag-wish dito directly. Pwede nyo ding makita dito kung sino ba yung mga may galit sa inyo, inggit sa inyo, yung mga, ano ba yun, yung parang binabackstab kayo, yan po. Tapos, pangontra din po ito sa kulam, sa barang, sa sumpa, sa mga naiinggit sa inyo, sa nag-evil eye po sa inyo, at pangontra din po ito sa aksidente. So, yung mga mahilig dyan magbiyahe-biyahe, perfect po yan para sa inyo. So, open din po tayo for international shipping. So, kung interested po kayo, ilalagay ko na lang dyan sa comment section yung link ng aking Facebook page at yung ating email. So, pag kayo po ay naka-deactivated sa Facebook, sa email na lang po kayo mag-direct. Kasi hindi ko po kayo marereplyan. Makikita ko lang po yung message nyo, pero nakalagay doon, this person is unavailable. Kaya di ko po kayo marereplyan. Aakalain nyo lang po na ay nang sisin lang. Pero actually, gusto ko kayong replyan, di ko po kayo magagawang replyan dahil naka-deactivate nga po yung iba sa inyo. So, ayan. Umpisa na po natin. Overall energy, Spirit Guide. Overall energy for Cancer. Overall energy po, Spirit Guide for Cancer. Okay. So, we have the fish. Pero kasi nakabaligtad siya, hindi ba? So, yung iba, ano, ingatan ninyo ha, kasi baka magka-problema kayo sa isang tao na, ayan po, sabihin natin, sa isang taong mapera. Pwede rin na magkaroon kayo ng problem in terms of finances po ninyo. So, yan yung overall energy. Kaya mag-iingat po kayo. Yan. Kung meron kayong ka-deal dito na isang tao, so kailangan meron kayong palabra de honor. Kailangan kung ano yung sinabi nyo sa tao na yan na nag-e-expect ng something sa inyo, eh, talagang dapat po is bigay po ninyo. So, ayan, we have the bear here.
So, may naiinggit sa inyo. Ayun. Some of you, magkakaroon kayo ng problema sa isang tao kasi may maninira po sa inyo. So, pwedeng nakikita nung tao na to na ang ganda nung communication mo, ng connection mo with that person, dun sa maperang tao, baka siraan ka niya. Okay? So, mag-iingat po kayo. Sabihin natin, kung kakilala mo yung isang tao na to, wag mong i-post sa social media na kakilala mo siya, na meron kayong transaction, may magaganap kayong transaction kasi pwede niyang, kunwari, i-message yung tao na yon, ganun. Tapos siraan ka, may masabi about sa'yo. Kaya mag-iingat po kayo. Check natin. Energy pa po, spirit guide. We also have Five of Cups. Yun, may regrets dito. Oh. Yun nga, ingat kayo sa mga pinopost nyo sa social media. Baka masiraan po kayo. Sabihin natin, for some of you, hindi to about sa pera. Pwedeng ito ay about sa love life ninyo. Pwedeng may ex kayo dito na, ano, na ayaw kayong maging masaya. So, nakita niya, di ba, may ka-date kayo. Masaya na kayo. So, baka sirain niya yung kasiyahan na yan. Kaya, kung meron kayong ex dito, yan, i-block nyo na po. Lalo na kung wala naman talagang nadulot na mabuti sa'yo yung tao na yon. Tingnan natin. Meron tayo ditong coexistence. Sabi dito, you have balance, independence, and connection in your relationship with mutual respect and support for fostering growth together. So, wag po na lagi kayo daw yung nagbibigay sa isang connection. Kailangan parehas kayo dito. Parang sabi natin, give and take po dapat. Pwedeng sa family nyo yan, sa katransact nyo yan. Hindi pwede naman na kayo lang yung magkakaroon. Diba? Dapat meron din siya. O kaya, hindi lang pwede na siya yung magkakaroon dun sa mabe-benefit. May mabe-benefit dun sa transaction ninyo. Dapat ikaw din. So, kailangan balansehin nyo po yan, ano? So, parang ganito. Kung meron kayong negosyo, tapos meron kayong ang pinapatao mo dyan, kapatid mo. Diba? Pero employee mo siya. Pero dahil nga kapatid mo siya, umaasta siya na boss. Yung tipong ganun ba? Or ano, yung trabaho niya ba, hindi dapat katulad ng trabaho ng mga iba mong staff? Eh, staff mo rin naman siya. So, tipong ganun po. No, huwag kayong papayag. Kaya nga sa business talaga, importante na hindi po kayo mag-hire ng kamag-anak po ninyo. Kasi sasama lang yung loob sa inyo kapag may nasabi po kayo. Napagsabihan nyo, ganyan. Mamasamain kasi. Meron at meron po, no, na ganyan. Kaya, kung kukuha kayo ng tao, ibang tao po yung kuhanin nyo pagdating sa business. Pero kung family business yan, syempre. <laughs> Tignan natin. Pagdating po sa love life. Spirit guide, kamusta po ang love life ni Cancer? First week po of, February.
Meron tayo ditong Justice. Meron tayo ditong Ten of Cups. May magpapakasal ba dito? Yan po kasi yung mas mataas na chance na pinapakita eh. Pwedeng may magpapakasal, ayan. So, very transparent naman kayo ng person mo dun sa kaya ninyo. Sabi natin, hindi nyo masyadong bobonggahan yung inyong ano, intimate lang yung wedding. Bakit? Kasi pinag-usapan nyo talaga yung budget ninyo. So, ayan na, sa budget, hindi kayo magkakasira. Sa pera, hindi kayo magkakasira ng asawa mo or ng person mo. Kasi honest kayo sa isa't isa. So, maganda po ang usapan dito ngayong first week pagdating sa love life. Tignan natin, pagdating naman sa kaperahan, we have the Chariot, we have Ace of Swords, and we have Nine of Cups. May success na paparating oh, pagdating sa kaperahan. So, kung ano man yung transaction mo with this person na pwedeng ang may manira is magiging ano po yan. Magpo-proceed po yan. Kaya, yun, ingat-ingat na lang talaga kayo sa mga pinopost po ninyo. Punta naman tayo by second week. Ano, sa career muna pala tayo kasi ito kaperahan. Career muna tayo. We have Temperance. We have the Moon. So, may completion po dito. So, parang yung matagal nyo nang hinihintay, kunwari na promotion, pagdating sa trabaho, ibibigay na po yan sa inyo. Meron din naman dito kung ang hinihintay nyo lang matapos yung kontrata ninyo. Ayan po, pwedeng malapit nang matapos yung inyong contract. Tignan po natin ano pa yung mensahe by second week na po tayo. Okay? Pagdating sa love life, King of Cups, Seven of Wands. So, meron dito nawawala ng oras. Pero babawi naman. Ayan po. So, may mawawala ng oras pero babawi. So, di ba second week, dito pumapatak yung ating Valentine's Day. So, pwedeng nitong mga nakakaraan, di ba? Busy yung person mo, pero hindi niya papalagpasin yung Valentine's Day na hindi siya mag-e-effort sa'yo or hindi kayo magkikita. Pwera na lang kung LDR yung iba sa inyo. Sa kaperahan po, we have the Sun and we have Queen of Coins. So, parang nanalo kayo dito sa loto, no? <laughs> Ganun yung feeling ninyo. Oo. So, di ba kung ano man yung nag-proceed dito na transaction, pwedeng by second week nyo po makukuha yung pera. Mapapasakamay po ninyo yung pera. Ayan. Ganun talaga yung nakikita ko dito, oh. Para kayong nanalo sa loto. Ganun yung feeling ninyo. Heaven. Sa career po, we have Six of Swords. Meron tayo ditong Four of Swords. At meron tayong Queen of Cups. Parang may hinihintay kayo dito. So, Dito naman, yung energy by second week, parang may nagpaasa sa inyo pagdating sa trabaho. Alam mo yung naka-prepare ka na, tapos biglang hindi siya natuloy. So, pwedeng may delays po dito. Pwede naman itong delays na to isinadya po talaga. Para pahinain yung loob ninyo. So, pwedeng may imi-meet kayo dito sa trabaho, pero hindi siya matutuloy. Tignan natin. So, huwag kayo masyadong umasa dito. Sa third week naman po, pagdating sa love life, we have Eight of Cups, The Tower, may tampuhan, may malaking, actually hindi lang siya tampuhan eh, mukhang malaking away po ito. Ace of Wands. Ayan, may malaking away ito. Meron kayong hindi pagkakasunduan talaga ng asawa mo. Yan, pwedeng mauwi po ito sa hiwalayan. Or mapag-usapan nyo po yan. Tignan natin kung matutuloy ba yan. Pwede kasi na baka panakot lang. The Magician. Okay, hindi naman siya matutuloy. Parang pwedeng may magsasabi lang na, sige, maghiwalay na tayo, ganyan. Pero hindi naman po tototohanin. Parang nasabi lang because of bugso ng damdamin. Sa ano naman po tayo? Sa pera, we have the Lovers. We have Seven of Cups. Tapos, we have Stairway to Light. Okay, so di ba nga sinasabi ko dito kanina, yung iba sa inyo, hindi kayo mag-aaway pagdating sa pera. So, ayun po, ito pagdating sa money, pwedeng hati kayo ng person mo pagdating sa mga bayarin. Okay, or family mo, kung sino man tong mga kasama mo sa bahay. Yun naman po yung pinapakita rito. Tapos ito lang, yung iba sa inyo, parang this third week, mahihirapan kayong, parang mahihirapan kayo sa pagbabudget ng, or hindi pagbabudget, pag-meal plan. Yun yung nakikita ko dito. So parang maliit lang siya na problem, no? Kasi parang ganito, sa bahay, may isa nagda-diet. O yung isa, yun, sabi natin dalawa nagda-diet, pero magkaiba sila ng diet na ginagawa. Yung isa, sabi natin puro karne, yung isa naman puro gulay, yung tipong ganon. So parang medyo mahihirapan kayo. <laughs> Oo, parang ang dami niyong kailangan gawin, lutuin ngayong week na ito. So pwedeng mapapagastos po kayo. So tignan nyo na lang din kung worth it ba yung pagda-diet. Ayan. Check natin. Pagdating sa career, we have Queen of Wands, we have Ace of Cups, and we have King of Coins. Pagdating naman po ito sa trabaho. Okay. So, yun. Meron kang katrabaho dito na pwedeng yayayain ka sa kung ano mang pinagkakakita niya. Side hustles niya po ito. So, parang ire-recruit ka niya. Parang magiging under ka niya. Parang ano ba tawag doon? Agent. Magiging agent mo siya. Yung ganon. So, tignan nyo po <laughs> kung okay ba sa inyo. Mapagkakatiwalaan ba yung taong yun. Tignan natin kung kikita ka ba dito.
Eight of Wands. Actually, magaling magsalita tong ano mo na to eh. Pero totoo, siya yung mas kikita. Kikita ka rin naman, pero mas kikita siya sa'yo. Kaya tignan mo kung magbibigay ka ba ng, sabihin natin, mag-i-invest ka ba dito sa in-offer sa'yo ng katrabaho mo. Pwede rin naman kung hindi naman yan ibang, I mean, hindi yan side hustles. Pwede po na sa trabaho, yan. Parang may o-offer siya sa'yo na bagong trabaho. So, tignan mo na lang din. Actually, Eight of Coins. Puro 8, no? Yung pinapakita dito. So, maganda. Ano lang talaga to? Negosyante lang talaga tong, <laughs> ano, itong kausap mo na to dito sa trabaho. Ayan. Ikaw na lang. Nasa sayo na lang yan, Cancer, kung magpapapersuade ka ba sa kanya. Check natin. Pagdating naman sa fourth week, pagdating sa love life, we have Four of Coins. We have the Hierophant. And we have Nine of Wands. So, meron talaga dito, ayun, magpapakasal, yun yung pinapakita dito. So, I don't know lang kung may tutol dito sa pagpapakasal ninyo. Pero kasi ipaglalaban yung pag-ibig eh. So, pwede rin na yung person mo, baka nakaipon na siya, ayan, pwedeng magpo-propose naman. Or dito na matutuloy yung kasalan po ninyo. Maayos naman yung nakikita ko dito. May nai-stress lang. Parang may tumututol kasi na family members. Yun po yung pinapakita rito. Two of Swords sa pera ito. Page of Coins and we have Queen of Swords. Okay, meron ba kayong karelasyon dito, Cancer, for some of you? May karelasyon kayo dito na hindi pa siya mapakawalan ng nanay niya, ng pamilya niya, kasi pwedeng meron pa siyang responsibilities. So, pwedeng hindi nga talaga, sabihin natin, hindi talaga, parang issue niyo na din dito is pera. Pwede, no? Kasi nga, dahil sa responsibilities eh. Ayaw pa siyang pakawalan dito. Knight of Coins. Ayan. So, pag-isipan nyo kung itutuloy nyo ba yung kasal ngayong buwan na to or ngayong taon na to. Kausapin mo ng masinsinan yung person mo dito kasi baka marami kang makaaway dito na family members niya. Sa career, we have Death card. We have Nine of Swords. Ayan, parang nababother kayo dito sa sinabi or sa inoffer sa inyo nung katrabaho ninyo. Three of Coins. Or pwede rin pagbabago dito sa trabaho. I don't know kung naiba ba yung shift ninyo, naiba ba yung management, yung nag-handle ng trabaho po ninyo, ng company, ganyan. So parang stress kayo dito. Three of Swords.
Torn, it's either torn kayo, kung magstay ba kayo or hindi. Sige. The Star. Okay, so kung ano man yung pinoproblema mo dito sa trabaho ngayon, sinasabi naman po na maayos siya. So, hindi mo kailangan magpabigla-bigla dito na aalis ka. Ayan po. Tignan natin ano ba yung dapat mong pagtuunan ng pansin. Aries. Okay, Six of Wands. This could be your marriage talaga. Your marriage, pwedeng ikakasal, yung may kakasal dito, or yung marriage ninyo ng asawa mo na. Hana, ayusin nyo po kung ano man yung mga dapat ninyong ayusin. Kasi nga, pwedeng may mga tampuhan din talaga or malaking away dito. Dapat iwasan, Ten of Swords, magsinungaling. So, be honest, be transparent. Kung meron kayong gustong sabihin sa isang tao, sabihin nyo po. Ten of Coins. Ayan. Ingat din kayo sa pag-i-invest. Yun yung sinasabi sa inyo. So, more on mga reminders yung mga nakita natin dito sa card ninyo, sa barahan ninyo ngayong Feb. So, try nyo pong panoorin yung inyong other signs kung hindi po kayo naka-resonate dito. So, ayan lang po, Cancer. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always. And more blessings to come.